Maraming overseas Filipino workers ang nakagawian ng magpadala ng balikbayan box sa kanilang pamilya dito sa Pilipinas, lalo na tuwing Kapaskuhan. Ito lang daw ang tanging paraan para maiparamdam ang pagmamahal at diwa ng Pasko sa kanilang pamilya.
Galing kasi ako sa hirap, yung ayaw kong, yung kahit paano ma, mala, ma, makain man lang nila yung nakakain ko dito o katulad ng chocolate, kasi syempre bago bibili sila ng chocolate, bibili muna sila ng ulam o bigas, di ba? Kaya yun na lang ang ano ko na paramdam sa kanila na mahal ko sila.
For them, it's a symbol of um, hope or longing or desire to let their family members experience what it is that they're experiencing on the other side of the, of the world.
Parte na rin daw ng collectivist culture ng mga Pilipino ang pagpapadala ng balikbayan box.
Ang Pilipino, mas inuuna natin ang pamilya natin. They feel relieved, no, na kahit papaano, kahit wala sila sa tabi ng kanilang mga pamilya, ay meron silang something na maitutulong sa kanila. At something na, in a way, um, that would represent their um, presence.
Minsan naka magka-video call kami, nag, uh, oh, titimpla na ako ng kape, ganyan, ganyan. Kasi favorite ko nga yung co- ano, coffee na pinapadala niya sa amin. Parang nandyan na rin siya sa mga pinapadala niya sa amin.
Bukod sa presensya, nagsisilbi rin daw motibasyon ang mga regalong natatanggap mula sa balikbayan box.
Madalas ako mag-volleyball or kundi man mag-badminton. Ah, kaya kapag nagpapadala siya ng sapatos, parang nagkakaroon ako ng extra lakas <laughs> sa paglalaro at angas.
Through Balikbayan Box, mapapakita nila na we always think, no, uh, towards our family members and we are here because of them. Makikita natin yung pagmamahal, no, yung, uh, yung bond na hindi pwedeng mawala, no, sa isang pamilyang Pilipino.
Saksi naman ang mga courier sa kahulugang hatid ng bawat kahong nagmumula sa iba't ibang panig ng mundo.
We pick up the boxes and we see the hardships of the Filipinos. Uh, sometimes uh, they ask us to pack yung mga matatandang uh, kababayan natin. And you see the love that they have.
Higit sa balikbayan box, hiling daw nina Jello at Julie na sana'y mabubuo ang pamilya nila tuwing Pasko. Ganito rin ang hiling ng kanilang ate.
Sa family ko dyan, sana lagi kayo ring, you know, you look after each other. Sana makasama namin ulit kayo kasi namimiss ko kayo lagi.
Malayo man sa pamilya ang ilan sa ating kababayan, distansyang gaya ng sa pagitan ng Pilipinas at Australia, di maikakaila ang suporta at pagmamahal na nakakubli sa loob ng mga balikbayan box tuwing Kapaskuhan. E J Gomez, C N N Philippines.